Ayan mga besh, ayan, hito naman po tayo. Tayo po ay magluluto ng french fries. Ayan, ang anak ko po ay nag, siya po ang nagluluto ng french fries mga besh. Kaya ayan, ayan, marunong naman yan magluto. Kaya ayan, french fries. Tuloy-tuloy lang. Ay, ang bilis naman ng luto rin mga besh. Pero hindi, french fries kasi yan, mabilis lang yan talaga maluto mga besh. Kaya ayan. Ayan. Tandaan lang, baka ang mantika, matalsik. Ayan, ayan, ayan. Ayan, ouch. Kaya ayan mga besh. Ayan, nahulog. Kaya ayan, inanulit din sa mantika mga besh. Kaya ayan. Tuloy-tuloy lang natin pagluto mga besh. Kaya ayan, ako naman po ang pumalit sa kanya dahil po, ah, natalsik na po yung mantika at takot na po siyang man lagay nitong french fries mga besh. Kaya ayan, tuloy-tuloy lang. Ayan. At ayan na po mga besh, sinahalo-halo ko na po. Ako na po ang nandito, ako na po ang nagpasalang nito. Ayan, hinalo-halo ko na po yung french fries mga besh. Kaya ayan, ayan, kahit papaano mga besh. Kunti lang po mantika nilagay ko para tipid sa mantika mga besh. At hindi po masasayang ang ating mantika. Kaya ayan, kapag paluto naman po sa mga besh, tipid lang tayo ngayon mga besh din. Mahal po ang mantika mga besh. Kaya ayan, halo-halo natin mga besh. Last naman po namin itong niluluto mga besh. Kaya wala na pong iba. Ito na po ang last namin niluluto mga besh. Kaya ayan, halo-haloin lang po natin mga besh. Ayan. Ayan mga besh. Tandaan na po natin. Dahil po ang mantika, baka po ay matatalsik, mahirap na po. Ayan po mga besh. Ayan. Sige, halo-halo lang po natin muna mga besh. Ayan. At ayan po mga besh, pahinaan ko lang po kasi medyo ano na po yung luto natin. At ayan na po mga besh, tatanggalin ko na po mga besh ang ating french fries dahil luto na po. Kaya ayan, gin off ko na po yung ating super kalan mga besh para po hindi po maano ang mantika. Ayan. Let's go. Ayan, tinanggal na po. Tinanggal na po natin ang ating french fries. At ayan na po mga besh. Ayan, di ba? At siyempre po mga besh, lagyan po natin itong mayo ketchup. Ayan. Para po masarap siya kainin. Ayan. At siyempre, ayan po mga besh. Mamaya-maya po mga besh, ito na po ay ating ibubuhos. Ayan po mga besh, ibubuhos na po natin po. Para po ay, ah, iyan lang po natin ang ating sausawan. Kaya ayan.
Ayan, mayo ni mayo ketchup po mga bish. Kaya ayan. Masarap po itong sausawan ng french fries. Kaya ayan na. Kaya magluto na po kayo mga bish ng french fries. Ayan. Ayan o, diba? Ayan na po mga bish. Ayan, diba? Ito na. Ayan po mga bish, tikman na po natin. Ayan. Masarap mga bish, yummy, yummy. Yummy, yummy mga bish. Ayan po, nanghihingi po yung aking kids. Kaya pinipigin ko po mga bish. O, ayan pa. O, diba? Masarap at malinamnam mga bish. At ayan, hindi po itong nakakasawa mga bish. Ang mayo ketchup, masarap sa sausawan. Ayan. Kahit sa cheesecake po mga bish, maganda po sa sausawan mga bish. Malinamnam ko sa mga bish. Ang mayo ketchup. Ayan mga bish. At ayan po mga bish, hanggang dito na po ating video.